Inilabas na ang second poster ng Can't Buy Me Love na pinagbibidahan ni na Donny Pangilinan at Belle Mariano. At ito pa ang kinagulat ng marami dahil tatlo pala ang kanilang director. Isa si May Cruz Alviar and Cathy Garcia Sampana at last Ian Lorianos. Grabe, hindi lang cast ang mga bigatin, pati ang mga director at inalabas ang mga behind the scene kuha sa trailer. At habang naglalakad si Belle, talagang makikita ang reaksyon ni Donny Pangilinan. At dati ay magkasama lang si Maris at Belle sa Sunsilk at ngayon naman sa kanilang teleserye. Mukhang bonggang-bongga ang kanilang bangayan dito, makikita sa kanilang facial expression. At napakasayang makita na napakasaya ni Donny at Belle ay este Bingo and Caroline. At dahil nag-post si Donny, nag-reply agad si Belle, sabi ay "See you soon, Bingo." At nag-reply naman si Donny, "See you po, Madam Chu, palibre po." Pagdating talaga kay Belle ay laging may po ang mga comment ni Donny Pangilinan.